Hey yo, what's up po mga ka-adventure?
Kilala nyo ba to guys?
Kumusta na po kayo?
Ito mga guys.
Matagal-tagal na rin po tayong hindi nakapaggawa ng content mga ka-adventure dahil nagka-problema po tayo sa ating account at saka sa gadget na gagamitin natin sa ating pag-vlog.
Sa loob ng
At dahil ngayon mga ka-adventure, na-recover na natin yung account natin at meron na rin po tayong gadget na magamit para sa ating paggawa ng content. Kaya tuloy na po tayo sa ating gawain mga ka-adventurer. Sa video ito mga ka-adventurer, mangingisda po tayo. At bago sa lahat, mayroon lang akong ipapakita sa inyo na mga kakaibang species na naninirahan dito sa baybayin sa atin mga ka-adventurer. Ayan po yung una kong pinakita mga ka-adventurer, yun ang tinatawag namin na hila. At ito po yung pangalawa mga ka-adventurer, ito po yung tinatawag namin na takla. Parang maliliit siya na lobster mga ka-adventurer at nakatira siya sa bato, dyan sa butas ng bato mga ka-adventurer. At yan lang po muna yung ipapakita ko po sa inyo ngayon mga ka-adventurer na uri ng mga species na naninirahan dito sa baybayin sa atin mga ka-adventurer. Dahil ito na po, ipakita ko na po sa inyo yung unang paghagis natin sa laya dahil ang gamit natin sa pangingisda sa araw na ito ay yung laya mga ka-adventurer, yung nakasanayan natin na gamitin pag manghuli tayo ng iba't ibang uri ng seafoods mga ka-adventurer. Ayan po yung una kong hagis mga ka-adventurer. Sundan nyo lang po yung video ito mga ka-adventurer para makita po ninyo yung mga huli ko sa araw na ito. Ayan po mga guys, na nag-shortcut na po tayo at pinakita ko po sa inyo yung paghagis ng laya sa iba't ibang spot mga ka-adventurer. Ayan po, naghila na po ako sa oras na iyan at ayan po, makita na po ninyo yung mga huli mga ka-adventurer. Sa oras na ito ay ang huli natin dyan mga ka-adventurer yung alimasag. Yan. Yun ang klase ng alimasag mga ka-adventurer na tinatawag namin na kasway. At yan po yung isda na kitong. At marami pa yung mahuli natin dyan mga ka-adventurer. Sari-sari yung mahuli sa laya mga ka-adventurer. Minsan yung mga hipon, meron ding mga yung tinatawag namin na pansat mga ka-adventurer, yung malalaki na hipon. Yan po, natapos ko nang ihiniwalay yung mga Sumabit na isda dyan sa laya natin mga ka-adventurer, at yan yung unang huli natin mga ka-adventurer. At dahil kaunti pa yung huli sa unang hagis natin sa laya mga guys, kinuha ko naman uli yung laya at inihanda ko para sa paghagis na naman ulit sa iba't ibang spot para makarami po tayo ng huli sa araw na iyan mga ka-adventurer. Sa kaalaman po ninyo mga guys, araw po ng linggo tayo nangingisda dahil yan lang po yung araw na libre po tayo dahil wala tayong pasok sa ating trabaho. At siya nga pala mga ka-adventurer, sa mga lahat ng subscribers ko, yung mga followers ko na nagtataka kung bakit matagal-tagal na po tayo na hindi nakapag-upload sa ating social media account. Ito po yung dahilan mga guys, nanakawan po tayo. Yung nanakaw sa atin yung gadget na ginamit natin sa ating pag-vlog, at andun yung number natin mga ka-adventurer na nakarehistro sa social media account natin. Doon kasi magsisend ng code yung social media mga ka-adventurer pag mag-login po tayo. Kaso na nakaw mga ka-adventurer. Buti na lang meron na palang bagong paraan ngayon sa Globe dahil Globe yung number natin doon. Nag-request po tayo sa Globe mga ka-adventurer na ibalik yung number natin na nasama sa pagnakaw sa gadget natin. At umabot ng mga 2 buwan mga ka-adventurer dahil magpagawa pa tayo ng affidavit of loss at saka kailangan pang ilapit sa abogado. At sa ngayon mga ka-adventurer, balik na natin dahil nakuha na natin yung number natin na luma, yung nasama sa nakaw, kaya nakapasok na tayo uli sa ating social media account. Yun po yung dahilan kung bakit medyo matagal-tagal po tayo na hindi nakapag-upload. At ito na po, balik na po tayo dito sa ating ginagawa mga ka-adventurer. Ayan po yung sa mga oras na iyan mga ka-adventurer, yung seahorse yung nahuli natin, kaya pinapakawalan natin yung seahorse. Ayan po, pagkatapos balik na naman ako sa paghagis ng laya. Paulit-ulit ko lang ginagawa mga ka-adventurer hanggang inabutan na po tayo ng gabi. At ito na po yung lahat ng huli natin mga ka-adventurer. Ayan po, nasa loob ng net. Magpapaalam na po ako sa inyo mga guys dahil hanggang dito lang yung bidyong ito mga ka-adventurer. Bye-bye na po. I love you all. Sana na-enjoy po kayo sa panonood ng bidyong ito at sana hindi po kayo magsawa sumusuporta sa munting channel ko. Bye-bye na po. I love you all.